Maituturing na haligi na ng showbiz ang love team ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Marami silang mga fans kung kaya't tinagurian silang KathNiel ng kanilang mga avid fans. Mga blockbuster din ang kanilang teleserye at pelikula at ganun din ang kanilang mga endorsements. Kaya naman naging magkarelasyon sila sa totoong buhay. Ngayon ay unti-unti nang nagkaroon ng lamat ang kanilang pagmamahalan. Dahil di umano daw kay Andrea Brillantes, kaya nag-break ang dalawa. Ating alamin ang buong katotohanan ng kwento. Isa sa maituturing na pinakasikat na love team ng Pilipinas ay ang love team ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. More than 10 years na silang magka-love team at isa rin sila sa pinakamatagal na magkarelasyon. Kung kaya't ang mga fans ay sabik na malaman na sana ay sila ang magkatuluyan sa bandang huli. Until nagkaroon nga ng chismis na kesyo hiwalay na ang dalawa dahil nga daw kay Andrea Brillantes. Recently ay nag-celebrate ang mommy ni Daniel Padilla na si Karla Estrada ng kanyang birthday. Kaya naman ang mga fans ay nag-aabang kung dadalo nga ba si Kathryn sa birthday ni Karla Estrada. Dahil alam ng mga fans na laging uma-attend si Kathryn sa mga special events ng pamilya ni DJ. Pero walang Kathryn Bernardo ang nakita sa social media na umattend sa birthday ni Karla. Matindi siguro ang chismis dahil in-unfollow nga daw ni Kathryn si Andrea Brillantes. Ganon din si Andrea kay Kathryn. Marami din ugong-ugong na baka chismis lamang ito para mapag-usapan dahil recently ay naghiwalay nga si Blythe at ang kanyang boyfriend na si Rizzy dahil daw sa isang beauty queen. Usong-uso ngayon sa showbiz ang hiwalayan. Maraming espekulasyon na talagang nagkaroon ng misunderstanding si Daniel at Kathryn dahil nga daw kay Blythe. Dahil nga nakitaan sila na magkasama at doon na nagsimula ang dishonesty. Kaya naman ay hanggang ngayon ay pinag-uusapan kung totoo ngang hiwalay na si Daniel at Kathryn.
At isa nga daw dahilan ng kanilang paghihiwalay ay dahil successful si Kathryn ngayon sa iba-ibang partner kahit wala si DJ. Pero meron din nagsasabi na hindi naman ganun si DJ dahil all out ang support niya kay Kathryn. Marami ding mga haka-haka na kesyo gumagawa lang ng ingay si Daniel Padilla at Kathryn dahil nga magkakaroon na ng movie si Daniel at soon ipapalabas na ito. Siyempre nga naman kailangan mapag-usapan dahil ang mga individual projects nila, especially Kathryn, ay sobrang sikat at sobrang blockbuster. So kailangan pagdating kay DJ ay kailangan maging blockbuster din to. Pero recently ay merong lumalabas na screenshot di umano ng conversation ni Daniel at ang solid fans ng KathNiel na sinasabi nga daw ni Daniel na kalma lang dahil fake news lang ang naglalabasan at hindi sila totoong hiwalay ni Kathryn. Kaya ang chismis tungkol kay Kathryn at Andrea, ganun din si DJ, ay pawang gawa-gawa lamang dahil sabi nga sa isang insider ay may pelikulang gagawin si Daniel. At sinasabi nga nila na baby nga nila si Andrea, so paano si Andrea ang magiging dahilan ng hiwalayan ni KathNiel? At sabi nga ni Andrea ay very idol niya nga ang dalawa at gusto niyang sila ang magkatuluyan. Kaya abang-abang na lang tayo hanggat hindi nagsasalita si Daniel at Kathryn tungkol sa estado ng kanilang relasyon ay nananatili pa rin ang tiwala ng mga fans na in love pa rin sila sa isa't isa. Maaaring gimmick lang ito dahil sa pelikula ni DJ. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!